Good day, mga kabaro, lalong-lalo sa mga viewers ko at sa mga followers ko. Ito, meron naman akong isi-share ninyo, mga kabaro. 1 piso na kalabaw, mga kabaro. Yan, kitang-kita pa yung nakasulat niya na Anoa Mindorensis. Yan. 1 piso na kalabaw, mga kabaro, 1989. Yan, Jose Rizal. Maganda pa siya. Meron pa ako dito 1990. Yun. Na kalabaw pa rin. Yan. Yan. 1990. At saka mayroon ako maliliit na 1991, mga kabaro. Kalabaw pa rin yan. Yan. At mayroon pa tayo 1992. Yan. 1992. May 1993. At saka 1994, mga kabaro. So, meron tayo 6 na taon na sunod-sunod, mga kabaro. Yan, napakaganda pa nila. Malaki at maliit na mga kalabaw, mga kabaro. Yan. Maliit at malaki na kalabaw. Napakaganda pa nila. Ayan. Sana ay nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo na 1 piso na kalabaw, mga kabaro. Thank you.